Yo, good morning, good morning mga kapagaw. Ayan. So, i-update natin yung mga anak nito. Ayan o, si Bronson saka si Bulma. Ayan. So, lalagyan pala natin ng singsing mga kapagaw. At ayun, ito yung ilalagay natin. Ayan o, mga singsing. Ayan. So, ito yung mga anak nila mga kapagaw. Ayan. Oops, ang lalaki na nila. Ang lalaki na nila mga kapagaw. Ayan, o. Oops. Ayan. Ang kinakatakutan ko, baka kakainin ni Kiyaw. Yun o. Yan o, baka kakainin ni Kiyaw mga kapagaw. Ayan, nagugutom o. Yung kiyaw natin. Ayan. Ang ganda o. Bango. Ayan. So, lalagyan natin mamaya ng singsing at papakita ko muna yung mga nangitlog na bato-bato natin dito. Ayan. Oops. Ito natin o. Yung andun. Ayan o. So, ayan. Tapos yung kwan natin, punay. Ayan o. Medyo mailap pero hindi pa sila pair. Ayan o. Ayan. Mailap sila mga kapagaw. Tapos dito naman, ayan, di ko na alam kung may anak na sila o wala pa. Ayan. Di ko kasi iniistorbo mga kapagaw. Ayan, hinayaan ko na lang. Ayan o. Tapos, yung bato-bato, ay yung Java pala natin, di ko alam kung may itlog na o wala pa. Ayan o. Ayan. Ayun yung isa oh. Nasa loob yung isa. Ayan. Nasa loob yung isa mga kapagaw. Tapos yung pan naman, yung bato-bato natin, ayan oh. Andun. Naglilimlim siya. Ayan oh, naglilimlim. Ayan, dalawa yung itlog niya. Ayan, dalawa yung itlog na. Tapos dito naman yung barog natin. Dito ko na rin nilagay yung barog natin. Ayan, para makapag-itlog na naman sila. Kasi kapag pinapakawalan ko, ayan, kawawa itong mga barog natin. Kasi itong si Bronson, ayan oh. Grabe. Ayan. Ang tapang kasi ito. Talagang ang gusto niya eh siya na lang yung maghari dito. Dito sa ating loft. Ayan. Ayan. Kawawa itong mga bato-bato natin. Ayan. Tinitira ni Bronson. Ayan, tingnan nyo. Oh. Kawawa itong mga, <laughs> pati rin ako kawawa ako mga kapagaw. Tapos ito, yung mga kwan natin, nasasanay na rin sila dito sa senyales natin. Ayan o. Ito yung mga anak, yung barog natin dito. Ayan o. Ayan, kapapakain ko lang kasi. Ayan o.
Ayan o. Hindi ko pa alam kung babae o lalaki ito kasi hindi pa sila nagkukulay. Ayan. Hindi pa kumukulay yung isa. Ayan o. Ayan, pakainin natin. Ayan, nagutom yan. Ayan o. Ayan, so lalagyan na natin ng singsing yung kuwan natin dito. Alaga natin na maliit. Anak nila. Ayan. Ito mga kapagaw, yung isang paa niya ito, eh ano, kasi tinitira yung kiyaw. Ayan o, kawawa o. Ayan. Dito kasi yung bahay ni Kiyaw dito. Dito mga kapagaw, kaya itong isa natin, ayan o. Dinadakma dito, dinadakma niya dito. Ayan, so lalagyan na natin ng singsing. Ano kaya yung magandang ilalagay natin na singsing? Siyempre, black. Yan yung papa niya, black yung singsing niya. Ayan, tapos yung isa kulay green. Kaya ilalagay naman natin eh, blue. Blue tsaka gold naman yung ilalagay natin mga kapagaw. Ayan, palaki lang natin tong tripod natin. Ayan. Hindi kasi ako nagtinda ngayon mga kapagaw. Eh, walang manok. Walang manok ngayon. Tapos baka mamaya eh bibili ako ng ringneck dove. Ayan o. Yung kagaya niyan mga kapagaw. Ayan. Kagaya niyan, bibili ako mamaya. Ayan. So lalagyan natin ng singsing dito. Ayan. Ayan o. Ayan, okay na yan. So ilalagay naman natin. Ito yung mas malaki. Ayan. Ito yung mas malaki kasi mga kapagaw. Kaya ang ilalagay natin, blue tsaka gold. Ayan. Ayan. So ito yung, siyempre ang gold yung lalaki. Ayan. Tingnan natin kung kakasya pa. Ay nako, parang hindi nakakasya mga kapagaw. Ayan, tingnan nyo. Sobrang laki. Ayan o, parang paa ng kalapate. Ayan o. Hindi ko kasi naalala kasi nagtitinda ako. Ayan o. Ay, sakto pa, sakto pa. Ayan o. Naku, masakit. Ayun, sakto pa. Ayun o. Yung tatay oh, andito sa taas mga kapagaw. Nagagalit na. Ayun oh. Naku, lagot tayo. Huwag ka muna. Wala mga kapagaw.
Ayan o. Hindi kasi kasya eh. Ayan. Ayan. Ito ang hirap ah. Ayun. Madali. Ayan, so okay na mga kapagaw. Ayan o. Nalagyan na natin. Tapos, alis ka dyan. Grabe talaga oh. Pumapalo. Ayan, so ito naman yung maliit. Ayan. Lalagyan natin ng singsing. Ayan, buti na lang naalala ko. Ayan, malapit na palang hindi <laughs> kakasya sa kanila. Grabe, ang tapang ko talaga. Ayan. So, nailagay na natin mga kapagaw. Ayan, so okay na. Ayan, alis, alis ka dyan, alis ka dyan. Ayan, so ibabalik na natin, baka magtatampo. Ayan, so isa-isa muna. Ayan, dito. Ayan. Tapang. Ayan. So okay na. Okay na mga kapagaw. Ayan, bilis nilang lumaki. Bilis nilang lumaki. <clears throat> Tapos ito. Ayan, oh. Tapang mo talaga. Isa lang. Ayan o. Tapang mo, boy. Tapos ito mga barog natin, ayan o. Ang bilis lumaki. Ayan, so tingnan natin. Ayan. Ayan sila. Ayan o. Bilis nila lumaki mga kapagaw. Ayan o. Ayun, parang may problema ata tayo dito sa kwan. Ayan o. Wow. Ayan, so tingnan natin itong itlog ng ating bato-bato. Ayan o. Oh. Oh. <laughs> Maamo siya mga kapagaw. Ayan, kamayan natin.
Oh, ang tapang niya. Ayan o. Wow! Dalawang itlog. Tapos yung Java natin, tingnan natin kung may itlog na sila mga kapagaw. Ayan. Oops. Ayan. Ayan. Tingnan natin kung may itlog na sila. Ay, wala pa. Ayan o. Wala pa silang itlog. Wala pa silang itlog mga kapagaw. Ayan. At wala na rin silang pagkain. Ayan o. Wala nang pagkain. Ayan. Asan na yung kiyaw natin? Ayan. Ayan o. Kiyaw natin. Papakainin natin ng cricket. Ayun o. Lalaki o. Ang dami. Ang dami na ito mga kapagaw. Ayan o. Ayan. Lalong lalo na dito. Ayun o. Ay, dito, dito, dito. Dito pala. Wow. Dami. Ayun, mas malaki. Ayun o. Ayun o, malaki. Ayun, laki o. Kiyaw! Ayun o, pumasok na sa bahay niya o. Ayun o. Kiyaw! Oops, teka lang. Ayun! Dinakma kaagad oh. Natanggal yung ulo. Ayan, kinakain niya na. Ayan, tayo natin. Ayun oh. Kinakain niya. Ito pa kayo oh. Kiyaw. Kiyaw, ito pa. Kiyaw. Kiyaw. Umalis ka kasi dyan. Kiyaw. Oh. Yun. Galing mo, Kiyaw. Ang tapang-tapang mo kasi, boy. Ayan. Ayan, so yung loop natin, ayan. Ganda, oh. Oh. Ayun.
Ayan, dito lang ako nagtatambay, tinitingnan sila habang nakaupo, mga kapagaw. Ayan. Kung ano yung iniisip ko, ayan, gagawin natin. Ayan. Kaya yung mga sisiw natin, wala na sila dito. Nilagay ko na sa kulungan natin doon, mga kapagaw. Ayan o. Ayan. Tapos, mga cricket natin. Ayan, kinakain ni Kiaw. Ayan. And so, yun. So, yun lang, mga kapagaw. Ayan. Subscribe nyo ako. Ayan. Salamat.